I'm taking shots at the enemy.
Hello, isang magandang Lunes na naman sa ating mga naghihintay ng ating update. So, bago yan ay magsha-shoutout muna tayo sa mga nag-comment noong chapter one hundred sixty-eight. Shoutout kay Juan Tubali, Jenilyn Fernandez, Antonio Dumalaos, William Martinez, Erwin Abong, Jose Tampoco, Donna Olimpo, Chard Gale Bobis, Roger Cortez, Nicky Cabajes, Rex Oybar, at Jeffer Dolar. Maraming salamat sa pagko-comment ninyo. Sa mga gustong mapa-shoutout natin sa next update, mag-comment lang kayo sa update na ito. At maraming salamat. Tuloy na natin ang ating update. Apat na minuto ang lumipas sa fourth quarter at makikita sa mga mata ni Ramirez ang kaseryosohan dahil hindi nila nagawang twenty ang lamang nila sa Mansalay. Naging mautak si Valdez at si Salome dahil sa switching na ginagawa ng mga ito sa kakampi nilang si Tirona at Anilaw na kayang-kaya nilang talunin sa sabayan. Kahit pa nga naging maganda ang shooting ni na Perez at Ramirez, isama pa ang magandang inside game ni Salonga, ay ngayon lang nila nagawang double digit muli ang kalamangan nila. ninety-nine eighty-eight ang naging score matapos makagawa ni Salonga ng isang three-point play sa ilalim ng basket. Dito na nga rin napatawag ng timeout si Andrea at pagdating sa bench ay makikita ang pagod sa itsura ni Sir Tuason. At ganun din kay Andrew na itinodo ang pagdepensa kay Perez. Pawisang pawisan na rin si Valdez dahil nga ang katapat niya ay si Ramirez. Pero mabuti na lang daw at may mga successful switching silang nagawa dahil kung wala raw yun ay baka nahirapan silang makapuntos. Good work team! Napatagal ninyo ang laban. Kaso talagang malakas na offensive team ang lineup ng kalaban. Sabi nga ni Andrea na agad na inabutan ng tubig si Andrew na pinamulahan ng pisngi ng ngitian niya. Si Sir Tuaso naman na hingal na hingal ay si Ricky naman ang nagbigay ng tubig. Ikaw Marlon, kumusta? Tanong naman nga ni Coach Andrea sa kanyang sentro na seryosong nakatingin sa tubig ang hawak nito. Okay lang coach, kaya ko pa po. Sabi nga ni Magbuo at ramdam pa rin nga raw ng kanyang katawan ang pagposte sa kanya ni Salonga sa loob ng ilang minutong katapat niya ito. Dwayne, be ready. You will enter the game again and will play till the buzzer ends. Wika ni Andrea kay Alcoba na inalis na ang towel na nakapatong sa balikat nito. Mula naman sa unahan nila ay makikita naman si Mendez na nagbabanat ng braso habang nakangiting nakatingin sa bench ni na Henrik. Kasunod nga rin ito ay ang pagtabi ni Dwayne dito.
Ready ka na ba, Dwayne? Tanong ni Mendez na napasulya pa nga sa main entrance ng venue. I am ready, coach. Seryosong sagot ni Alcoba at kasunod nga rin ito ay ang pagtayo ni Valdez, Punsalan at Magbuo sa kanilang likuran. Team, beat them! Sabi pa ni Coach Andrea at pagkatapos noon na isang malakas na sigaw ang ginawa ng lima na sinabayan din ang pagtayo ng kanilang mga kasamahan. May nangyari ba, Ricky? Bakit parang kakaiba ka na naman? Naitanong na nga lang ni Andrea sa kanyang sarili habang pinagmamasdan si Mendez na naglalakad palayo. Nang magkaharap na nga muli sina Mendez at Ramirez, ay doon na nga kumalampag ang lahat ng mga manonood. Parang lalo raw bumigat ang tensyon sa pagitan ng dalawa at mukhang ang nangyari raw kaninang showdown ay tila mauulit na naman sa pagkakataong ito. Pero alam din ni Ricky na hindi na pwedeng kagaya pa rin sa nangyari kanina ang magawa niya. Ito na raw ang huling quarter at labing isa ang lamang ng kanilang kalaban. Anim na minuto pa, kaya pa ito, sabi niya sa sarili. At nang sumilbato ang referee para ibigay sa inbounder na si Magbuo ang bola, ay agad nga siyang tumakbo para lumayo kay Ramirez. Sinambot nga niya ang bola at sa pagharap niya sa kanyang defender ay hindi na siya natakot pang umatake. Walang alinlangan niyang pinatalbog ang bola. Nakatatak nga sa isip niya ang kanyang pagsasanay kapag umaga, lalo na nga pagdating sa dribbling at ball handling. Isang bagay pa, gusto ko ring malaman kung gaano kalayo ang agwat ng kakayahan ko sa kayang gawin ni K A seven sa loob ng court. Gusto kong malaman para masimulan ko na ring pagtrabahuhan. Sa paglampas nga ni Mendez sa gitna ng court, ay bigla ring kumawala ang isa niyang braso para pasimpleng padiretsuhin ang sumabay sa kanyang si Ramirez. Napaseryoso si Henrik sa nangyari at nang lingunin niya si Mendez ay napaseryoso siya dahil pinakawalan nito ang bola mula sa palad nito mula sa malayong three-point area. Kakalampas pa lang nila sa gitna at heto nga si Mendez, seryosong nakatingin sa basket habang ang bola ay agad niyang pinaarko. Sorry Henrik Ramirez, pero kailangan talunin ko ang team mo para makalaban ko si K A seven ng one on one. Sabi ni Mendez sa sarili at makikita nga rin ang pagkuyom ng kanyang kanang kamao habang pinagmamasdan ang pababang galaw ng bola matapos na lumapag ang kanyang sapatos sa sahig ng court. Hinalit nga ng bola ang basket sa pagpasok nito sa loob ng ring at napatayo ang mga manonood dahil sa galing ng tirang iyon. Maging ang mga nasa bench nga ng magkabilang team ay napalunok sa nangyari. Ang mga players naman ng ibang bayan ay ngayon na lalo naramdaman ang panganib na dala ng player na si Mendez sa oras na makalaban nila ito. Kitang-kita nila ang kumpiyansa nito, ang kakalmahan at ang tuwa sa mga mata nito habang naglalaro.
Ang tanong na nga lang nila ngayon ay kung magagawa ba nitong posible ang imposible. Magagawa ba ng player na ito na ilampaso ang pinakamalakas sa team sa O M P L magmula nang mag-umpisa ito? Napaseryoso na nga lang si Ramirez sa opening shot na ginawa ni Mendez. Maging siya ay nabigla sa nangyaring iyon. Ibig sabihin, dapat pala talagang bantayan ka kahit malayo ka sa three-point line. Isa pa, parang mas matindi ang determinasyon mo ngayon na matalo kami kumpara kanina. Sabi na nga lang ni Ramirez sa kanyang isip habang pinagmamasdan si Mendez na tila hindi sa kanya nakatingin habang papalayo ito mula sa kanya. Maririnig nga sa buong venue ang chant sa apelyidong Mendez at sa pagbalik nga ng bola sa kamay ng Sea Lions ay buong lakas namang sinigaw ng mga nasa bench ng Mansalay ang salitang defense ng paulit-ulit. Ngayon nga ay makikita sa loob ng lugar ang buhay na buhay na mga manonood dahil sa labang kanilang napapanood. Maging ang mga nasa kanilang mga bahay nga ay hindi na rin maialis ang mga mata sa T V o cellphone dahil hindi sila sigurado kung mananalo na nga ba talaga ang Sea Lions sa pagkakataong ito. Hindi nga sila makapaniwala sa larong ipinamalas ng Mansalay sa opening game na kahit ano pa man daw ang maging resulta ay isang bagay na kagad ang sigurado. Magmamarka sa marami ang ginawa nila, lalo na nga ang player na si Ricky Mendez na ginulantang ang basketball community nang magawa niya makipagsabayan sa isang Henrick Ramirez. Nasa Sea Lions na nga muli ang posesyon ng bola. Si Henrick nga ay naging maingat na lalo sa pagpapatalbog ng bola at upang manalo raw talaga sila sa labang ito ay hindi na raw siya makikipagsabayan kay Mendez. Upang makasiguro sa kanilang pagkapanalo ay kailangan daw niyang maging matalino. Kaya nga, nang makita niyang nagbigay na sa kanya ng screen si Salonga, ay doon na siya kumilos. Isang mabilis na pagpapalitan ng bantay ang nangyari. At sa paggalaw ni Mendez at Magbuo para tingnan siya, ay siya rin paggawa niya ng isang pick and roll play. Ipinasa nga niya sa tumatakbo papunta sa basket na si Salonga ang bola. Ang mga fans ng Sea Lions ay nagwala at makikita ngang mabilis na tumalon si Jeric para ilagay sa basket ang bola nang walang kahirap-hirap. Kaso bago iyon mangyari, ay napaseryoso na lang ang mga nakasul nang sungkitin ni Mendez ang bolang hawak nito. Naging mabilis ang paghabol ni Mendez sa sentro ng kalaban at nang makita ito ni Salonga ay kagad niya itong hinarangan. Isang pagpasa nga lang ng bola ang ginawa ni Mendez nang mangyari iyon. Pinadaan nga niya ang bola sa pagitan ng nakabukas na hita ng seven-footer na sentro ng kalaban. Sinambot kagad ito ni Dwayne at sa paggilingon dito ng mga nakasul ay siya namang pagkaripas ng takbo ni Mendez na wala nang isip-isip pa. Pasa! Bulalas ni Ricky at agad niyang napahabol dito si Ramirez.
Si Alcoba naman ay agad na ibinato rito ang bola. Dito na nga rin kumalampag ang mga cheer para kay Mendez. Napakuyom naman ng kamao si Ramirez at itinodo niya ang kanyang pagtakbo. Pagkakita nga niya sa pagbaba ng bola ay agad niyang tinalon ito para sambutin. Ang mga cheer para kay Mendez ay natahimik nang magawa niya iyon. Kaso muli silang nagwala dahil sa sumunod na nangyari. Tinalon nga ni Ricky si Ramirez at pinalo pababa ang bolang hawak nito papunta sa kanilang side. Napatakbo nga kaagad ang dalawa. Kaso sa pagkakataong ito ay ang nakaitim na number three ang nakakuha ng bola. Mabilis namang dumepensa rito si Henrik. Kaso determinado si Mendez sa pumuntos. Isang mabilis na pagsugod ang kanyang ginawa sa harapan ng pinakamagaling daw na player ng ligang ito. Binangga ito ni Mendez at si Ramirez ay nagulat sa nangyaring iyon. Kasabay rin noon ay ang paglayo ni Mendez dahil sa espasyong kanyang nagawa at agad nga itong tumalon at bumitaw ng isang jump shot sa perimeter sa kanan lang ng basket. Tumama nga ang bola sa board at kasunod nito ay ang pagpasok ng bola sa basket na ikinadagundong ng mga manonood dahil isa na namang play na kung saan ay nadaig ni Mendez si Ramirez ang kanilang nasaksihan. Mendez, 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 Mendez! Sigaw ng halos lahat ng mga manonood. Ang mga taga-Calapan nga ay naging solido na rin ang sigaw para sa player na iyon. At sa pagkakataong ito ay parang nakakaramdam na si Ramirez ng isang bagay na bibihira niyang maramdaman kapag naglalaro sa ligang ito. What happened to you, Ricky? May nangyari ba at parang mas lalo kang gumaling maglaro? Nakikita mo ba ang mga ginagawa mo? You're making everyone amazed on how you play. Sabi na nga lang ni Andrea sa kanyang sarili na pinalakpakan ng kanyang mga players na galingan sa pagdepensa. Nasa Sea Lions na nga muli ang posesyon ng bola at napatras si Ramirez nang lumitaw sa harapan niya si Mendez. Nakataas lang ang mga kamay nito sa gitna at madiin ang pagkakatayo nito na para bang ayaw siyang palampasin. Nang makita nga ng mga manonood ang pagkasindak ni Ramirez, ay doon na nga lalong lumakas ang cheer para kina Mendez. Henrik, ipasa mo ang bola! Sigaw naman ni Salonga at parang natauhan doon si Ramirez kaya agad nga niyang ipinasa ang bola kay Perez na hinihintay ito. Mabilis ngang tinawid ni Perez ang bola at sa pagdating ng dalawang team sa side ng mga nakaasul ay agad niyang humingi ng screen si John Ray kay Jeric. Isang pick and roll play din ang kanyang ginawa at nang masambot nga ni Salonga ang bola para dumiretso sa basket ay napahinto na lang siya nang lumitaw na naman bigla si Mendez sa kanyang tabi. Nasira tuloy nito ang kanyang momentum. Ah, anong ginagawa nito rito? Tama, walang bantay si Henrik. Sabi nga sa isip ni Salonga at agad niyang ipinasa ang bola sa nalibreng si Henrik. Si Mendez naman ay napaseryoso habang si Valdez ay napatakbo para pigilan ito.
Bakit mo iniwan si Ramirez? Tanong na nga lang ni Gerald sa sarili. Huli na nga rin siya dahil nakatira na ng tres si Ramirez na ikinatayo ng kanilang mga supporters. Pero ang malakas na cheer na iyon ay naglaho rin nang magmintis ang tira ni Henrick Ramirez na ikinabigla rin ng mga kasamahan nito sa loob ng court. Ba, bakit sumablay ang tira ko? Tanong nga ni Henrick sa sarili. At pagtingin niya sa bola ay nakita na lang niya si Mendez na kinuha ang rebound ng kanyang mintis. Alam ba ni Mendez na sasablay si Henrick? Naitanong na nga lang ni Salonga at nakita na lang niya na binigla ni Mendez ng bato ang bola papunta sa side ng mga ito. Doon na nga lalong nagwala ang mga manonood dahil naroon na pala si Valdez na pagkasambot sa bola ay agad niyang ginawa ang isang libreng two-point shot na ikinatuwa lalo ng mga supporters nila. Kaya naming talunin ang defending champion, sabi ni Valdez sa sarili at parang lalo siyang lumakas sa mga ginawa ni Mendez. Ganito nga rin ang nararamdaman ng mga kasamahan niya sa loob ng court. Si Dwayne nga ay hindi maiwasang mapangiti sa kanyang coach Mendez. Habang sina Magbo at Punsalan naman ay napatakbo kay Mendez na nasa tapat lang nila. Ang lupit mo pre, sigaw ng dalawa at si Ricky ay napatawa na lang nang guluhin ng dalawa ang kanyang buhok. H- hindi, tsamba lang yun, sabi naman ni Ricky na kaagad na tumakbo palayo mula sa mga iyon. Kasabay nga rin ng habulang iyon ay ang pagkalampag ng mas malakas na suporta sa kanila ng mga manonood. Mendez, Mendez, Mendez! Mansalay, go, go, go! Talunin, talunin, talunin! Mover, totoo ba itong napapanood natin? Naitanong na nga lang ni Von Aldaba sa katabi niyang si Flores na nakatingin lang sa loob ng court. Si Navarro naman ng oras na iyon ay makikitang nakakuyom ang kamao. Ngayon nga lang nila nakitang ganito ang isang laban kontra kina Ramirez. Ni minsan din ay hindi nila nakitang parang nawala ang kumpiyansa ni Henrick sa ginagawa nito. Ngunit sa pagkakataong ito, parang nagkaroon sila ng bagong matinding makakalaban kung mangyayari nga ang imposible. Sabi sa inyo, mananalo ang Mansalay. Wika naman ni Larry Dizon sa mga kampi niya sa Baku team. Makikita nga ang pagtahimik ng mga ito dahil nga sa kanilang mga napanood mula sa Mansalay. Ricky, kapag tinalo ninyo rito ang Puerto Galera, magugulantang ang buong probinsya dahil wala pang team na nakakagawa nito sa kanila. Sabi naman ni Maki Romero na napahawak sa isa niyang kamay na biglang nanginig dahil sa excitement sa magiging resulta ng labang ito kapag natapos.
Henrick, tumawag ka muna ng timeout. Sabi naman nga ni Jerry kay Ramirez, ngunit umiling ito. Hindi pwede. Hindi natin gagawin iyan. Ano na lang ang sasabihin ng mga manonood sa atin? Mahinang wika ni Henrick na napatingin kay Jeric. Tayo ang defending champion. Pumunta ka na roon para sa inbounding area. Bulalas nga ni Ramirez sa kanyang sentro na nagulantang na lang sa nakita niyang emosyon sa mukha ng kanyang team captain. Sa Sea Lions na nga muli ang posesyon ng bola at maririnig ang malakas sa pagtalbog ng bola habang itinatawid ito ni Ramirez sa gitna. Nang humarang nga rito si Mendez ay agad na nagwala ang mga manonood at marahan pa ngang bumaba ang katawan ng nakaitim ng manlalarong ito. Sugod, Henrick Ramirez! Bulalas nga ni Mendez at dito na nga nagdilim ang panangin ni Ramirez. Buong lakas niyang inatake si Ricky. At kasabay ng pagwawala ng mga manonood ay ang pagganda ng nangyayaring laro sa loob ng court. Isang biglaang pag-atras ang ginawa ni Ramirez at napaseryoso si Ricky dahil napasobra ang kanyang lampas. Nang makalikha nga si Henrick ng espasyo ay doon na nga ito tumalon at ibinato ang bola papunta sa ilalim ng basket. Hindi ako pwedeng magmintis, sabi nga ni Ramirez sa sarili, at imbis na tira ay ipinasa na lang niya ang bola sa kanyang sentro na si Salonga. Pagkasambot dito ni Jeric ay siya naman pagtalon niya para sa isang hook shot. Kaso pumilit sa kanya ng sabay si Magbuo at naging dahilan ito upang hindi pumasok ang kanyang tirang iyon na ikinahinayang na naman ng mga fans nila. Mula nga sa ilalim ay sabay namang tumalon sina Ibanez at Punsalan. Si Carlo ang nakakuha ng rebound at sa pagkalapag niya ay agad nga siyang tumalon para siguruhing maipasok niya ito sa basket. Isang mataas sa pagtalon ang ginawa ni Ibanez, kaso nang idadakdak na niya ang bola ay napaseryoso siya nang sumabay sa kanya ang sentro ng kalaban na si Magbuo. Dito na nga nagwala ang mga manonood dahil isang malinis na block ang nagawa ng player na iyon ng Mansalay. Depensa! Tama iyan! Sigaw pa nga ni Andrea at paglapag ni Magbuo ay agad din siyang napasigaw sa nangyari. Tumapon nga ang bola sa labas at ang possession ay nanatiling sa Sea Lions. Agad ngang ipinasa ni Tirona mula sa inbounding ang bola sa dumating na si Perez. At doon nga ay isang mabilisang jump shot ang kanyang pinakawalan. Wala iyan! Sigaw naman nga ni Valdez na nagawa pa ring mahuli ang bolang pinakawalan ni Perez. Dahil nga mas matangkad siya rito ay nakagawa pa rin siya ng block. Ang bola nga ay tumapon papunta sa kanilang side at makikita nga si Mendez na agad na sinambot ito.
Mendez, Mendez, Mendez! Sigaw ng marami. At napaseryoso na lang ang mga players ng Sea Lions dahil pagkarating ni Mendez sa three-point area ay doon na nga siya tumalon. Ipinakita nga niyang muli sa marami ang kanyang shooting form na sinamahan din nga ng pagpasok ng bola sa basket na ikinadagundong ng malakas sa cheer mula sa kanilang mga fans. Yes! Bulalas pa nga ni Ricky at napatalon pa siya dahil pumasok ang kanyang three-point shot. Sumilbato nga rin ang referee dahil tuluyan na nga napilitan si Ramirez sa tumawag ng timeout na ikinalakas lalo ng cheer ng maraming sumusuporta sa Mansalay. Talunin, talunin, talunin! Sigaw ng marami na para sa mga taga Puerto Galera. Isa na nga lang ang lamang ng defending champion matapos ang tres na yun ni Mendez, ninety-nine ninety-eight. Sa pagpasok nga nito muli sa loob ng court ay tila napakabilis itong binago ang momentum ng laban. Kitang-kita tuloy ng marami ang kanyang naging impact at kung magpapatuloy ito ay posibleng isang resultang babago sa liga ang biglang mangyayari nang hindi inaasahan. To be continued. Okay ba ang ating update ngayon? Kung nagustuhan ninyo, i-like lang ninyo at isubscribe ang ating YouTube channel. Para naman sa mga interesadong mag-avail ng ating advanced chapters ng Book four, mag-P M lang po kayo sa ating Facebook page na nasa screen. Ang ating pong regular pricing ng chapter ay ten pesos at minimum of five chapters. Online payment lang po ang tinatanggap at hindi load. Meron din po tayong promo sa mga first time mag-avail ng ating advanced chapters. Isang beses lang po ito sa unang bili lang. Pwede po kayong mamili sa dalawang promo na available. Isang one hundred pesos, fifteen chapters at isang three hundred pesos, fifty chapters. Maraming salamat po. Sa mga hindi pa po subscribers ng ating YouTube channel na ito, mag-subscribe na po kayo kasi pag umabot po tayo ng seven hundred subscribers ay magkakaroon po tayo ng two weeks na five chapters update. Kumbaga sa isang linggo, kung ang regular ad-, update natin ay three chapters, gagawin natin five ng two weeks. Kumbaga, depende kung anong araw ko ipopost. Pwedeng sabay yung dalawang chapter, pwedeng isa-isa lang, basta five chapters isang week sa loob ng seven days. two weeks yun, two weeks. Noted po yan, noted. Noted na yun sa aking notes na once mag seven hundred subscribers tayo, ay ganun ang gagawin ko as a reward. So, thank you po. At ang ating pong update ay sa Miyerkules if walang masyadong gagawin. I mean, kasi nagtatype din ako ng pang-advanced chapters. Pero pipili natin mag-update ng Miyerkules. Chapter one hundred seventy.
Parang patapos na tong laban nila eh. So hindi ko rin alam kung sino mananalo kasi ayoko mga spoil. So thank you ulit, thank you. Comment lang yung mga magpapa-shoutout. Tsaka maraming salamat ulit kasi kahit matagal na tong ating story, kahit tayo nasa book four na, ay marami pa rin sumusubaybay sa kwento ni Ricky Mendez. Ang tanong na lang ay kung hanggang saan naabot si Ricky Mendez sa kwentong ito. So goodbye, goodbye, goodbye.